Aha, magandang magandang morning po. Magandang magandang morning po sa ating lahat sa mapagpalang umaga, mga kalingap, mga kababayan. At dumating na yung ating ayan, binili. Ayan, plastic mulch po, no? Di ko alam po kung ilang metro to kasi pinabili lang po natin kay Mrs. Maraming maraming salamat po kay Mrs., no? At ganoon din, dumating yung ating buta, ano? Buta. At bago masira yung ating sapatos, ano? Bago masira, yan po, ano? Bumuka na. <laughs> Dahil ginagamit natin, ano, sa pantabas. Ayan po, ano? Pasensya po, ano? Pasensya po sa nagbigay ng sapatos. Ayan, nagamit natin. Ang ganda pa naman, no? Original. At nasira dahil ginawa nating buta. At nagpabili tayo ng sunflower. Sunflower seeds, no? Ito, oh. I-try nating itanim dito kung maganda ang tubo. No, marami ito, marami. At sana ay mapalago natin, no? Sunflower. In order din to, no? Ito po yung ating buta. Maganda, makapal. At tawag dito ay okay lang yung laki, at least maluwag. At salamat po, ano, sa nag-sponsor kay Nanay Benilda. Maraming maraming salamat po sa inyo. At meron na tayong buta na gagamitin, ano. Thank you. Ayan, mag-get na tayo. Mag-get over na tayo sa ating bota na galing <laughs> ibang ayan, pinadala nga sa atin, ano, yung nawala dun sa Bicol, no. Salamat, salamat kay Nanay Benilda. At nagkaroon tayo ng bota. Ayan, natagalan kasi pinabili pa po sa Maynila dahil ayan, wala dito sa malapit dito sa Sabang, no. At ako'y magtatanim saglit ng nyo. I-try ko muna magtanim. Tapos susunod ito sa palibot ng ating kubo-kubo. Itatanim po natin itong sunflower. So tara, tanim tayo ng sunflower. Ito muna ang taniman natin, ano, yung ito muna natin taniman yung dito sa may malinis. Tapos sa banda ron ay siguro mamayang hapon pag lumamig-lamig na. Ito pala, sunflower ay pang for beautification lang, ano. At di ko rin alam kung paano Ano ang pakinabang nito, ano? Kung pwedeng ulamin, ginagawang oil yata to sa iba. At may mga benefits din to na pag naging oil na, ano. Pero sa ngayon ay try natin magtanim kung anong magiging result, ano. Kasi January, so 3 months by April, May, ano, pwede nating makita kung tutubo o hindi. For beautification, no? For attraction. Try natin mga kalingap magtanim ng tawag dito sa ating paligid-ligid ng mga bulaklak, no? Kasi hindi tayo gaano mahilig sa bulaklak, ano? Pero na-attract tayo pag tayo may nakikita mga bulaklak. Kaya let's try it, no? So anong magiging result? Yan, medyo budurugin niya natin saglit itong lupa. Tinanim to ng ampalaya, walang tumubo. 3 weeks na. 1 week na. Dinidiligan naman. Baka expired na. Try natin dito sa plot na to. Malapit sa kalsada, ay no, sa kubo. Basta may tanim tayong kalabasa. Saya, sana may ampalaya. Bili ako ng ampalaya. At salamat pala, no? May nag-sponsor sa atin pambili ng tawag dito. Seeds siguro, seeds. Bili tayo ng seeds. Ito. Maghanap ako ng ampalaya dito kung mayroon tayong mabibiling ampalaya. Kasi kailangan ko magbili ng ampalaya. Salamat po, ano? Di ko pala nasabi kung para saan, ano, ay para saan, sabi niya, sabi ko. Ay, kung para saan, ay para sa dagdag tanim. So, bili tayo ng seeds. At salamat pala, ano, at salamat dahil ayan, talagang walang-wala na rin ako, ano. Wala na tayong budget. <laughs> At sakto, merong nagpa-GCash. Thank you very much po, ano. Hindi ko kasi nasabi kung itatanong kung siya shout out ba, basta shout out sa kanya, ano. Yun, may tumubo, ah. Ito. Ito. Baka siya to. Tanim tayo ng sunflower. Sunflower po mga kalingap.
Ito na isa. Parang makipis yun ay. Yan, tabi. Okay. Dito rin sa pagitan, lagyan natin. Pagitan ni bamboo. Yan. Taniman natin to. Kasi kanal din dito, no? Kanal. Para pagdating ng tag-ulan, yan, may kanal tayo. Tapos na tayo dito, ayan, pagkakanal. At tinamnan na rin natin ng sunflower. Maya-maya natin na diligan, yung paghapon-hapon. Dito naman tayo ngayon sa paligid na ito, ano. Dito tayo dadamihan ng tanim ng sunflower. Ayan. Bigyan lang natin ng space yung tabi-tabi.
Pasensya ka. Ah, grabe. Parang hindi mabubuhay ang halaman dito. Hindi bako-bako. Huh? Uy, huwag mo sirain ba? Ay! Talaga. Wala. Huwag mo sirain. Nagalit ako eh. Wala. Huwag mo pakialaman yan. Alamin yan.
Nakadalawa lang tayong linya na maiksi. At subukan natin, no, maglagay ng lupa dito sa, ayan, sa bag, plastic bag. Tapos dito natin ilinya sa ating nilinisan na ito. Dalawang linya na ito nga. Kuha tayo ng lupa na yung malambot doon sa ating kinukuhanan, doon sa malapit sa, ayun, sa gilid ng sapa pala. Doon lang sa, doon sa may malapit sa ating nilinisan ng mga kahoy-kahoy. Doon tayo kukuha ng lupa na malambot na mabuhaghag. Ano? Mauna ka na! Uy! Mauna ka na! So ito ang ating tanim na okra-okra. Ay, okra. Kalabasa. Sige. Ay, nagbuhangin dito. Ito yung kukuha. Ito pala, ano, dumi ng pan, dumi ng baka, ay kalabaw. Ay, lagyan natin. Gusto pa to.
Ito parang punla, pero pag ito ay tumubo, dito natin ihuhukay din, no, sa hilera na to. Tatanggalin lang natin itong plastic para masigurado lang natin. Lagyan natin ng mga tatlong buto sa isang plastic. Yan.
Si Kokoy, feeling manok na rin, no? Nakiki-join sa mga manok. Kung saan pupunta yung mga manok, ay doon pupunta si Kokoy. Mga kalingap, yun nga ang ating isang kaganapan ngayon. Ngayong maghapon. Tayo po ay nagtanim-tanim. At salamat. At mayroong nagbigay ng pangbuta. Ayan, si Nanay Benilda. Maraming maraming salamat. Aha, thank you very much. At napalitan na yung ating sapatos. Ayan, kawawa naman yung ating sapatos. Naging buta na. Thank you very much po sa inyong lahat. Shout out, Team Kalingap. Thank you very much. God bless. Ingat-ingat. Bye-bye. See you next vlog.